Isa sa diskarte ko sa pagdidilig at paglalagay ko ng abono o pataba sa aking mga tanim ay ito. Dito sa improvised water tank ay naglalagay ako ng chicken dung, yung decomposed na. Nilagay ko ito sa sako, tinalian at saka ko binabad dito. Pagkalipas ng isang gabi ay pwede ko na itong gamiting pandilig dahil na-extract na dito yung taba. Ang kagandahan nito ay yung dinilig nating tubig ay may nutrients na na nakakataba ng tanim, lalo na yung bagong tanim. At pag nag-apply ako ng abono through drenching, ay ito ang ginagamit kong tubig, o di ba pinagsamang organic at inorganic, kaya yung resulta ay napaka-effective. At pag hinayaan natin yung tubig ng ilang araw o linggo, ay ganito ang mangyayari. Indikasyon lang na puno ng nutrients ang tubig, rich in nitrogen, kaya napaka-the best ito sa mga leafy vegetables, sa mga seedlings o sa mga bagong tanim para mabilis lang kumapal ang dahon at mag-green at magsanga. Kitang-kita naman yung resulta. Simpleng paraan lang, pero napakalaking tulong sa ating mga halaman. Yo.